Yun mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O, nandito lang pala kami ni Boss Andy sa daungan. Ayan, sabi nila ngay kagabi magbaba ng tubig yung ilog pero hindi natuloy. Ngayon medyo ano pa, medyo malalim pa. Ayan, lulusong na rin pala natin yung mga ano, mga binhi.
Last lusong ng bini.
Ayan si Boss Andy. Boss!
Good morning mga boss!
Ayan, alas ano na lang yan. Bali, nandun na yung 14 bulto.
Hindi pa.
Hindi pa.
Prepare lang para <laughs> nandun na lang.
Nandun na lang yung binhi. Kasi Nino Amang.
Mahirap yung nag-ano ka, naghahabol-habol. May
Naglilinis na naman doon. Nahiya daw sa atin. Marumi daw yung paradahan natin ng motor.
Uy.
<laughs> Ninong Amang. <clears throat>
Ganda pa naman oh.
Ayan o. May ano pa, may lemongrass.
Dami.
Lilinis. Pag ano, dyan na lang tayo hingi ng binhi kay Ninong Amang. Magtatanim tayo ng 10 hektarya doon sa Ortiz. Pwede na yun nang. Sa Ortiz.
Pag di kayo mama ng konti mo.
10 hektarya. <laughs> Yung lemongrass walang ganong ano eh. Pataba lang sa kakunting tubig. O spray.
Hindi naman gaano, madalang lang.
Ano lang. Depende lang sa dating na nang. Kung i-spray na o hindi.
Pagka nakaanip, nag-aanip din yan ah.
Yan. Sa bagay yung anip no. Pwedeng spray yan.
Sabagay, maano mabango tsaka maanip matigas.
Sa amoy. Sa amoy no. Gaano man tayo. Sakay mo natin yung mga binhi. Okay mga boss. Alis namin ni Boss Andy. Ayan. Sumama pa rin si Choco. Hindi na sana namin sinasama. Ayaw pa iwan. Eh, kargado tayo. Gabay niyo po kami. Kayo na po bahala sa amin. Kargado po kami. Alis na tayo.
Buti na lang, di pa nagpababa yung tubig ng ilog. Mag-shutdown ulit daw eh, 10 araw ulit. Eh. Yan, mga boss, dito na tayo. Nabasa tayo. Ayan, dito na tayo sa Ortiz. Sa Farman. Baba muna natin mga gamit saka yung binhi. Para maibilad kahit dito lang sa ano, kahit nakasako. Yan mga boss. Tingnan muna natin yung ano. Yung matubigan natin kahapon kung hindi natanggal yung tubig. Ewan ko si Perper kung makakaano ngayon. Makakapunta. Si Kuya Jason, lulusong daw ngayon. Magroroto. Ano na, ano nga muna to? May tubig pa naman. Ayun, tinubigan natin kahapon. Saka yung isa na yan. Bumaba lang din dun yung tubig oh. Ito may tubig pa yan. Bumaba yung tubig.
Ayan, may tubig pa. Ayan mga boss, dahil nga yung mga pilapil natin di pa nakaano talaga. Saka di pa nakaroto. Ayan, dire-diretso sa ano yung ano natin, tubig. Nagkatagas na rin yung sa ano ni Toto. Sa may paligi. Sabi kilulusukan niya daw ngayon eh. Mag-i-spray daw siya ng pansuso. Kahit yung paligi lang. Ayan mga boss, wala pa yung mga operator natin. Ayan, noodles oh. Saka yung manok. Kanin. Kaya na muna kami ni Boss Andy para makakuha na rin yung ano doon. Yung untractor. O may untractor rin naman na ay roto yung ano si Kuya Jason. Basa. May tubig. O ano lang natin kung padadagdag niya pa. Yung isa kasi alanganin yung tubig. Pero may ano siya. Sanap-sanapan. Hindi nga lang ganun ka ano yung tubig. Kalalim. O kung padadagdag niya mamaya yun, dagdagan na lang natin. Yun mga boss. Inano ni Boss Andy yung hose dito. Papunta doon sa dulo. Para mapatubigan yung nandun na ano, kailangan maroto na yun, may tubig. O tayo, punta muna natin yung ano, yung makina natin doon. Yung transmission, dalhin na natin dito. Kung sakali man, andito na lang. Kapag nakapag-roto si Kuya Jason ngayon, baka sakaling makapagbasag tayo. Ayan, mga boss, ayan yung sabog natin. Oh. Ito. Nadoble ito eh. Dinoble natin ng sabog. Ayan, marami ng damo. Oh. Muta, saka yung paso danom. Yung bilog yung dahon. Magtatanong muna tayo sa ano kung ano yung magandang pang ano dyan. Pang spray. Ayan, ano na ngayon? 12. 8 araw na ngayon. Pang 8 araw ngayon. Yung ano natin yan, sabog. <clears throat> Tapos ito yung spray natin ano, pandamo. Dilaw na yung ano, muta oh. Naninilaw na yung na-spray natin. Ano siguro natin yan pag ano na lang. Tawag dito. Matatam na yan pag nayari tayo. Nayari tayo magayak.
Madaming muta itaas. Ano kasi sabayan eh. Hindi naman pwedeng di sabayan to. Pag di natin sabayan to, titigas. Ayan. Daming ano. Daming muta. Kung tignan mo, makapal yung sabog. Kaya pala sabay lang yung ano. Sabay lang mumuta. Hindi naman pala ganun ka ano. Parang madalang pa eh. Nadoble pa yan. Nadoble pa ng ano. Nadoble pa ng sabog. Yan, update update tayo sa Farming 2. Ayun yung damo. Ano na, namamatay na. Ay, na ano na rin pala natin dumating si ano, si Kuya Jason. Dumating na. May hindi rin tayo pala tayo ganong matinamaan, ano. Verde pa. Oh. Hindi na yata tamaan ng maigi. Ayan o. Dito yung ano natin. Ito yung tractor. Hand tractor. Hindi, isang pambel na lang tayo. Bigyan na natin yung mga pula. Para may laban ngayong mainit. Pag ano lang naman, pag maga mainit dito. Pag mga pananghali, nakasilong na yan. Nakasilong na yung mga punla natin yan. Mahinam din yan, na ano sila. Naaarawan. Tumitibay. Ayan, mga boss, dalhin na natin doon. Para makapag-tractor na rin tayo.
Ayan, mga boss, dito na tayo sa farm 1. Ayan. Roto na rin si Kuya Jason. Ay. Ayan mga boss. Agad malalim yung putik. Dahil basa. Mabilis pang magroto. Kung tuyo yan, hindi makakapag mabilis na ganyan si Kuya Jason. Dahil ano siya, dahil basa, hindi masyadong hirap yung ano, yung makina. Ayan. Lalim agad ng putik, boss, oh. Lampas ano, bukong-bukong. Ayan. Nakapagparoto din tayo. Nakapagparoto din. Ayan mo boss, yung medyo malinis doon dahil medyo malinis yun. Ayun, rinotong ano ni Kuya Jason. Tuyo. Ito pa lang yung naano niya. O babasagin na natin to. Para mabaon yung ano, yung damo. Si Boss Andy nandun sa dulo. Inaano naman yun, yung mga pilapil na sa hangganang ganito. Inano niya, tinatapalan niya. Nandun din kasi tubig eh. Gano muna tayo. Magbabasag na tayo.
Pumubusok na. Umusok yung makina natin. Yun, mga boss, nakaisang pitak na tayo. Ito, di natin nakakayod. Medyo alangan yung tubig. Pag ano lang natin kakayoran, papunta na lang doon. Sa may banana yun. Ay. Ay, na, inaano ni Kuya Jason. Yung medyo malinis, yung walang ganong damo, ayan. Tinoroto niyang ano. Tinoroto niyang may walang tubig.
Yan, medyo malinis kasi yan. Pwedeng rotohin ng walang tubig. Pero ito, kailangan may tubig yan. Ganda ng putik oh. Pang ano na lang to. Ibababad na lang natin to para ano. Para di tumigas. Dispunti. Yan, ganda na ng putik. Kanina, puro sungot-sungot na ganun yun. Singot-singi. Yan, mga ganyan oh. Hindi, yung iba, hindi pa talaga na ano din. Hindi pa nabaon. Yan mga boss. Bali nakadalawang banos na si Kuya Jason. Ito na lang yan. Yung tira na yan. Saka nandito sa ano na yan. Dalawang banos, saka yung inano natin kanina. Kain na muna. Kain, kain. Yan mga boss. Nagba-vlog nga pala tayo. Oh, ayan. Bali naka ano tayo. Nakatatlong pitak na nabasag. Ayan si Kuya Jason. Bali naka ano na siya. Mahigit 2 hektarya. Ayan, sinundo pala ni susunduin ni JJ si ano. Si Kuya Jason. O para nga naman makadaan siya siguro sa ano niya. Doon sa may palay niya sa kasama mais. Gabi na pala. Nagba-vlog pala tayo. <laughs> Hey. Yan talaga mga boss, pag ano. Pag naano tayo sa trabaho, nakakalimutan nating nagba-vlog. Ayun, magagayak-gayak na tayo. Gabi na. Wala na si Aring Araw. Susunduin mo si tatay mo, Jay.
Ha?
Susunduin mo si tatay mo?
Oo. Papatubig pa ako.
Saan?
Doon. Sa tabi namin, tsaka doon sa amin.
Ba?
Kaya rin nga lang sa ano, mais.
Tatapusin na siguro ni tatay mo isang pitak na yun. Para bukas. May ano yun ako. May bubugbugin. Yan mga boss. Uwi na tayo. Ayan, ginabi, medyo ginabi tayo ngayon. Pinantabayanan din kasi natin si Kuya Jason. Saka nagbasag nga tayo. Kaya medyo ginabi tayo ng konti. Madilim na pagdating natin sa ano niya. Sa daungan.
Pauwi na tayo. Tara na. Nasaan? Nasaan? Yan, yan. Dito, dito. Eto, kabila. Yun mga boss. O, si Choco dyan. Lulundag agad eh. Lundag! Ayan, ginabi na tayo. <clears throat> Kailangan na natin ng ilaw para makita yung... Sige, kaya mo na pa. Tatakpan lang natin yung ano. Yung makina. Gabi na, gabi na. Yun mga boss. Gabi na talaga. Ayan, gumamit na tayo ng ilaw. Pauwi na kami ni Boss Andy. Sama natin si Choco. So, yan. Bago ko tapusin mga boss yung ating munting video, gusto ko muna ng batiin ng happy wedding anniversary si Mrs. Ayan. 5 taon na ako, 5 taon niya na akong ano, pinagtsatsagaan. Yan, ulit kay Mrs. Happy 5th anniversary. Wedding anniversary. Ewan ko kung nagluto siya kahit na papaano, sabi ko magluto siya kahit na ano lang. Kahit pansit lang.
Mahaba ng buhay.
Pampahaba ng ano, pagsasama. <laughs> Yan mga boss, dito na namin tatapusin ni Boss Andy ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita na lang po tayo. Next upload.